Prioridad po ni Mayor Madeleine Yorobe Alfelor ang edukasyon, kaya't sa kanyang pamumuno, maraming naipatayong mga paaralan sa lungsod sa iba't ibang barangay. Katuwang ng Iriga City ang ilan sa mga proyektong ito, ang national government sa pakikipagtulungan din ng Chinese Chamber of Commerce. Napaayos po natin ang ating mga classrooms sa pagpipintura ng mga ito, pagsasaayos ng mga bubungan, pati na rin ang mga kisame. Inayos din po natin ang mga school gates at fences, pati na rin ang paglalagay ng maayos na school stage sa mga paaralan. Upang masiguro na may sapat na tubig sa ating mga paaralan, nagpagawa rin ang lungsod ng Iriga ng Rainwater Collection System sa iba't ibang paaralan sa lungsod. Dahil po sa ating walang sawang suporta na ibinibigay sa mga paaralan, ay kinikilala taon-taon ang Iriga Central School ng Department of Education bilang nangungunang paaralan sa Brigada Eskwela, at nariyan din ang San Antonio National High School sa secondary level. At nung nakaraang taon, tayo po ay nagawaran ng Department of Education ng Diamond Award dahil na rin po yan sa ating pinapakitang dedikasyon sa pagpapaunlad ng edukasyon. Ginagawa na po ng Team Iriga, Team Madel ang ipinapangako ng iba. Hindi na kailangan ng pagbabago. Ang tunay na kailangan nating mga Irigenyos ay pagpapatuloy ng ating magandang nasimulan para mas mapaunlad pa ang ating lungsod.
Mayor Madeleine Yorobe Alfelor. Multi-awarded na, world-class pa ang public service. Hashtag si Madel ang mayor ko.